Maligayang pagdating, mahal na kapatid. Nakakaranas ka ba ng mga gabing walang tulog? Nararamdaman mo ba na ang pagtulog ay lumalayo sa iyo, at ito ay nakaapekto sa iyong kapayapaan? Sa video ngayon, sama-sama tayong manalangin para sa mga hindi makatulog, ibigay ang lahat ng pagkabalisa, pag-aalala at pagkabalisa sa Diyos. Ang ating Ama ay ang Diyos ng kapayapaan, at nangako siya ng kapahingahan sa kanyang mga anak. Manatili sa amin hanggang sa katapusan ng panalangin ito, at hayaang kumilos ang banal na Espiritu sa iyong puso. At huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng ginhawa para sa kanilang kaluluwa. Sama-sama tayong manalangin. Mahal at mahabaging Ama, sa sandaling ito inilalagay namin ang aming sarili sa iyong banal na presensya. Panginoon, marami sa iyong mga anak ay pagod na, ngunit hindi sila makatagpo ng pahinga. Ang unan na dapat ay nagdudulot ng kaginhawaan, ay naging isang larangan ng digmaan para sa hindi mapakali na pag-isip. Jesus, Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan, at kami ay sumisigaw sa iyo ngayong gabi. Kalmahin ang mga kaisipang tumatakbo ng walang pahinga, magdala ng katahimikan sa mga kaluluwang nagdurusa, at ibuhos ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa. Panginoon, sabi ng iyong salita sa Awit apat, walo, "Ako'y nakahiga ng payapa at pagkatapos ay natutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapahinga sa akin." Naway matupad ang pangakong ito sa buhay ng bawat taong dumirinig sa panalangin ito. Naway madama nila ang iyong pangangalaga, tulad ng isang ama na yumakap sa kanyang mga anak ng pagmamahal. Alisin, Panginoon, ang lahat ng pagkabalisa na pumipigil sa kanila sa pagpapahinga. Mahal na Ama, may mga nag-aalala tungkol sa bukas. Pananalapi, kalusugan, pamilya, napakaraming isyu ang nakakaagaw ng tulog ng iyong mga anak. Ngunit, Panginoon, sa Mateo anim oras tatlumpu't apat minuto, pinaalalahanan tayo ni Jesus, huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay magdadala ng sarili nitong alalahanin. Turuan mo kaming magtiwala na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Kunin ang bawat sitwasyon sa iyong mga kamay at bigyan kami ng katahimikan upang magpahinga sa iyong kapangyarihan. Espiritu Santo, hipan mo ang iyong mga anak ngayong gabi. Dalhin ang iyong kaginhawahan na parang balsamo para sa kaluluwa. Naway maramdaman nila ang iyong presensya na napakalapit, tulad ng banayad na simoy ng hangin na bumabalot at nagpoprotekta. Naway ang silid kung nasaan ka ngayon ay maging isang lugar ng kapayapaan, kung saan walang espiritu ng pagkabalisa, takot o hindi pagkakatulog ang maaaring manatili. Mahal na Diyos, sinasaway namin sa pangalan ni Jesus ang bawat kasamaan na sumusubok na nakawin ang pagtulog at kalusugan ng isip ng iyong mga anak. Ipinapahayag namin na ang mga walang tulog na gabing ito ay hindi na magkakaroon ng kapangyarihan sa kanila. Naway maibalik ang mapayapa at mapayapang mga pangarap sa pamamagitan ng iyong biyaya.
Kung ang panalangin ito ay nakakaantig sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa mga nangangailangan ng espiritual na pahinga. At iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento upang kami ay mamagitan para sa iyo. Ama, nagpapasalamat kami sa iyong tapat na presensya. Marami sa amin ang nahaharap sa mahihirap na gabi, ngunit ngayon ay ipinapahayag namin na kami ay magtitiwala sa iyo dahil ikaw ang Diyos na hindi kami iniiwan, kahit na sa pinakamatahimik na oras ng gabi. Ipinagdarasal namin ang mga ina na nagbabantay sa pagtulog ng kanilang mga anak, para sa mga may sakit na nahihirapan sa sakit at para sa mga nahaharap sa kalungkutan ng maagang umaga. Aliwin ang bawat puso, Panginoon. Nais din naming ipakilala sa iyo ang mga nakaharap sa mga bangungot o nakakagambalang panaginip. Nawa ang lahat ng pagkabalisa na dulot ng mga karanasang ito ay mapawi na ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Ipinapahayag namin na ang iyong mga anak ay magkakaroon ng mapayapang gabi, kung saan ang kanilang mga pangarap ay magiging parang mga hardin na dinidiligan ng iyong presensya, puno ng kapayapaan, kaginhawahan at kagalakan. Ama ng pag-ibig, marami ang nahihirapan sa paulit-ulit na pag-isip, mga alalahanin na tila walang katapusan. Hinihiling namin na alisin ng iyong banal na espiritu ang mga kaisipang ito at punuin ang kanilang isipan ng mga pangako mula sa iyong salita. Naway sa tuwing sinusubukang manaig ng pag-aalala, alalahanin nila na ikaw ang Diyos na lumalaban para sa amin at walang bagyong hihigit pa sa iyong kapangyarihan. Panginoon, nais naming manalangin lalo na para sa mga manggagawa na nahaharap sa mga night shift o nagdurusa sa mga pagbabago sa kanilang iskedyul ng pagtulog. Alam namin na maaari itong magdulot ng mga hamon sa katawan at isipan, ngunit naniniwala kami na maaari mong i-renew ang iyong lakas at magbigay ng pahinga, kahit na sa hindi pangkaraniwang mga oras. Naway madama nila ang iyong pangangalaga sa bawat sandali ng kanilang mga paglalakbay. Ama, inihahatid din namin ang mga dumaranas ng mga problema sa kalusugan na nakakasagabal sa pahinga, tulad ng malalang sakit, matinding insomnia o iba pang kondisyon. Ikaw ang manggagamot ng mga manggagamot at kami ay sumisigaw para sa pagpapagaling sa bawat mahinang katawan. Ibalik, Panginoon, ang balanse at kalusugan ng bawat isa na nagpapahintulot sa kanila na maranasan ang mahimbing na pagtulog. Jesus, ipinangako mo sa amin sa Juan labing apat na oras dalawampu't pito minuto, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa kanila, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa kanila. Hindi ko ibinibigay ito gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang iyong puso o matakot. Naway ang pangakong ito ay maging parang balsamo para sa mga pusong hindi mapakali. Naway mapalitan ang takot at kaguluhan ng katiyakan na ang iyong kapayapaan ay nananahan sa loob namin. Ama, nais naming mamagitan para sa mga bata at kabataan na nahihirapang matulog. Naway ang kanilang mga tahanan ay maging mga kapaligiran ng kaligtasan at pagmamahalan, kung saan maaari nilang ihiga ang kanilang mga ulo at magpahinga ng walang takot.
Balutin ang mga pamilyang ito ng iyong proteksyon at turuan ang mga magulang na linangin ang isang puwang ng katahimikan sa tahanan. Banal na Espiritu, hinihiling namin sa iyo na i-renew ang puso ng mga pagod na, hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Ang kakulangan sa tulog ay kadalasang resulta ng labis na karga na dala natin sa katahimikan. Turuan mo kami, Panginoon, na ihagis sa iyo ang lahat ng aming mga kabalisahan, batid na Ikaw ay nagmamalasakit sa amin ng may pagmamahal at katapatan. Panginoon, nais din naming ipagdasal ang mga taong namumuhay ng nag-iisa at nakadarama ng kalungkutan na mas tumitimbang sa mga gabing walang tulog. Naway maramdaman nila ang iyong presensya, totoong-totoo at malapit, tulad ng isang kaibigan na hindi sila iiwan. Naway malaman nila na hindi sila nag-iisa, dahil ikaw ay isang Diyos na sumasama sa kanila sa lahat ng oras. Jesus, naway sumikat ang iyong liwanag sa dilim ng mga silid kung saan sinusubukang matulog ng iyong mga anak. Iwaksi ang bawat diwa ng takot, pag-aalala o kalungkutan, at punan ang mga puwang na ito ng iyong kagalakan. Naway ang lahat ng nagdarasal ngayon ay makaranas ng pakikipagtagpo sa iyo ngayong gabi, pakiramdam na minamahal at pinoprotektahan. Jesus, sinabi mo sa Mateo labing isa oras dalawampu't walo minuto, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Ngayon, dinadala namin sa iyo ang bawat pasanin na dinadala ng puso ng iyong mga tao. Alisin mo ang mga pasanin na nagpapahirap, Panginoon. Bigyan mo kami ng pisikal, emosyonal at espiritual na pahinga. Ama sa langit, hinihiling namin na ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid ng mga dumaranas ng insomnia. Naway bantayan nila ang bawat bahay, bawat kama, at dalhin ang katiyakan na tayo ay protektado sa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan. At nawa, kapag ipinikit nila ang kanilang mga mata, sila ay mabalot ng mahimbing na pagtulog, puno ng mga panaginip na sumasalamin sa iyong kabaitan at pagmamahal. Panginoon, kami ay nagtitiwala sa iyo dahil ikaw ay tapat. Kahit na tila nawala ang lahat, ginagabayan kami ng iyong kamay, at ang tinig mo ay umaaliw sa amin. Naway ang lahat ng nagdarasal ngayon ay mabago sa lakas at pananampalataya. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil alam naming dininig mo ang aming mga panalangin. Salamat sa iyong kapayapaan na nagsisimulang punuin ang aming mga puso at isipan. Salamat na sa iyo, kami ay makapagpahinga at magtiwala na ang bukas ay nasa iyong mga kamay. Mahal na kapatid, laging tandaan, si Jesus ang ating kapahingahan. Magtiwala sa Kanya at Siya ang bahala sa lahat. Kung ang panalangin ito ay nagpala sa iyong buhay, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi sa mga nangangailangan ng mensaheng ito ng kapayapaan. At siguraduhin isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, kami ay mamamagitan para sa iyo. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway bigyan ka niya ng isang gabi ng malalim at pinagpalang kapahingahan. Amen.